So guys, ito na yung ating tamban na maliliit, oh. Sarap nito, oh. Crunchy to. Yan, ito yun, oh. Yan. Inano ko siya, inano ko siya sa harina. Tapos, ang harina nilagyan ko ng mga paminta, ng asin. O, di ba? Hello guys, for today's video dito tayo ngayon. Nandito ako ngayon sa kusina para gumawa ng aking hapunan o panang hapunan na to. So tingnan nyo kung anong ginagawa ko. Kasi di ba nung isang araw, pangalawang araw na pala ngayon, nag-order ako sa Batha na sa online ng isda. So tingnan natin itong ginagawa ko. Ayan. So ito yung ating ginawa. Ito, Argentina para to sa alaga ko. Ayan. Igigisa ko dyan sa patatas. Ngayon ito yon, iro-rolling ko siya. So itong harina, tinimplahan ko na to ha. Tinimplahan ko na to ng paminta at saka asin. So gagawin natin, ah, medyo marami-rami yan kasi siyempre tipid-tipirin natin yan dahil dayo lang tayo dito. Tsaka isa pa yung ating uh, mantika ay hindi atin. So ito lang kasimple oh. Diba?
Judith,
Ha? Yes, habibi.
you can cook the other gas
Yes.
because this one I put a lot of water.
Yes, ayan.
Now it will take more.
Ah, diba? Wow. Mm. Ito lang siya. Ganito lang, oh. Maliit lang to siya. Tamban to na maliliit. So, ayan. Ipiprito ko to mamaya. Mm, diba? So, abang-abangan natin yung ating ginawa ngayon na isdang maliit. Uy, ang sarap nito. Gawin nyo to sa inyong bahay. Ayan, oh. So, hinaluan ko to ng asin tsaka paminta. Uh, in English, paminta, salt and black pepper. So, ito na. Ayan na. Hawain na natin ito. Kasi, pangit masyadong totong. O, diba? Uy. Sarap. So, ito, lalagay na naman natin yan. Marami-rami pa naman to. Alam nyo, isang kilo, ang dami nito. Siguro mga isang buwan ko siguro tong ulam to. Yung iba nito, ipaksiw ko. Diba? Ay. Ipaksiw ko yung iba. Oh. Hala, malanggalangga ito finally. Ito na yung aking ulam. O, diba? So, ayan na. Mamaya na tayo kakain. Ayan na yung aking, ano, tikman nga natin ito. Tikman natin to. Tikman natin to, ha.
Mm. Buong ulo. Gagawa ako may sausawan. Buong ulo nakakain ko. So guys, ito na, kakain na tayo. So mayroon gumawa ako ng aking sausawan, oh. Sibuyas, kamatis, sili. Tapos ito yun. Yung ating uh, nilagyan ko ng uh, harina, paminta, tsaka asin. Of course, nagluto rin ako ng Argentina. Akala ko kakain yung alaga ko, hindi pala. Nag-order pala si Baba. Andito kasi si Baba eh. So, hello guys. Kakain na tayo guys. Sabi pa ni Sharon, hello guys. <laughs> Kain na tayo. Kain na tayo. Ayun oh. Oh, wala. Mm. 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 Sarap ha? Sarap. Mm. Ah. Dito tayo pipisto. Ayun oh. Para siyang tawilis. Pero grabe. Hmm, sa wakas, ngayon na ako nakatikim ng ganito. <laughs> Thank you, Lord. Sa wakas. Nandito na mga langga. Para makaseryoso ako ng kain.